Ang tanong ni Ken ay, ano ang dapat gawin para hindi mapagod? So, natin pag-usapan for today's video. Interesado ka mang malaman kung ano ang aking sagot, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, ano nga bang gagawin mo para hindi ka mapagod? Siyempre, kailangan mong batakin ang sarili mo. Sanayin mo ang sarili mong laging napapagod. Sanayin mo sarili mo sa pag-ehersisyo, pag-inom ng maraming tubig, pagtigil sa bisyo, sa pag-inom at sa paninigarilyo, at siyempre, kumain ng mga may bitaminang mga pagkain, mga prutas, gulay, yung ganyan. So kapag yan ay nasanay mo, sinasanay mo yung sarili mo ganyan, asahan mo na hindi ka madaling mapagod. Oo, nandun na tayo na talagang mapapagod ka. Hindi naman na, imposible naman yung hindi ka talaga mapapagod kasi wala ka namang kapangyarihan para hindi makaramdam ng pagod. Pero habang tumatagal na ginagawa mo ang pag-ehersisyo at paulit-ulit na pagkain ng masustansyang pagkain, pag-ehersisyo, hindi pagbibisyo, yung mga ganyan, siguradong tatagal ka sa laban na hindi hinihingal, hindi sobrang pagod, at mas gaganahan ka kapag ka tumulo na ang iyong pawis. Yung mga ganon. So, sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.